Malungkot na balita sa ikalawang araw ng bagong taon. Pumanaw na rin po ang 2 taong gulang na batang tinamaan ng ligaw na bala sa ulo sa Ilocos Norte. Hindi na po natanggal ang balang tumama sa ulo ng biktima dahil sa maselang kondisyon nito.
Sa Ilocos Sur naman, nagluluksa rin ang pamilya ng 3 buwang gulang na sanggol na namatay rin sa tama ng bala sa ulo. Sa investigasyon ng pulisya, posibleng malapit lang daw sa bahay ng biktima ang nagpaputok ng baril. Nakatutok si Kara David.
Nakalagay sa isang karton at nakabalot ng puting tela. Ganito muna ibinurol ang 3 buwang gulang na sanggol na si Von Alexander Llagas, habang ang kanyang pamilya ginagawa ang kanyang magiging kabaong. Namatay si Baby Von sa mismong pagpasok ng taong 2014 matapos tamaan ng ligaw na bala sa ulo habang siya'y natutulog sa kanilang kwarto. Labis ang hinagpis ng kanyang mga magulang.
Ang hiling ko lang, makuha ng anak ko yung katarungan. Sino man naman nakaturo sa tao na nagpaputok ng gabi, sana magsuko na lang.
Iniimbestigahan na ito ng Cabugao Police at bumuo na rin ng Special Investigation Task Group na tututok sa kaso.
Ma-assist mo kaagad na yung pinanggagalingan ng putok will not go far. Kaya nga sabi ko, <clears throat> within the vicinity lang yan, 100 to 150 meters away from the house.
Nangako ang lokal na gobyerno ng Ilocos Sur ng pabuya sa sino mang makapagsasabi kung sino ang mga nagpaputok ng baril sa pagdiriwang ng bagong taon. Samantala, sa San Nicolas, Ilocos Norte naman, pumanaw na rin ang 2 taong gulang na si Raus Angelo Corpus na tinamaan din ng ligaw na bala. Hindi na natanggal ang balang tumama sa kanyang ulo dahil sa kanyang maselang kondisyon. Iniimbestigahan ngayon ang dalawang lalaking hinihinalang nagpaputok ng baril sa pagsalubong sa bagong taon.
Hindi pa natin masasabing mga suspects yun hanggat hindi tayo nakakakuha ng ebidensya.
Sa Bantay, Ilocos Sur, pumasok sa bahay ng pamilya Carpina ang isang ligaw na bala habang sila'y naghahanda ng medianoche. Tumama pa ang bala sa pader, saka bumagsak sa sahig. Mabuti na lang at hindi tinamaan ng kanilang bunso na nooy naglalaro. 5 basyo naman ng bala ng baril at 3 bala ng shotgun ang narecover sa plaza ng Barangay Oras East. Sa Midsayap, North Cotabato, isang batang 2 taong gulang na nanonood lamang ng fireworks sa labas ng kanilang bahay ang tinamaan din ng ligaw na bala.
Akala ko natamaan lang sa siko niya. Yun pala, stray bullet na pala yun.
Isinugod sa ospital ang musmos at nakuha mula sa kanyang katawan ang bala ng kalibre 22. Isinailalim na sa ballistic test ang bala para matukoy kung kaninong baril nanggaling ito. Sa tala ng PNP, 28 na ang biktima ng ligaw na bala. May 4 ng pulis na iniimbestigahan kaugnay sa pagpapaputok ng baril. Meron ding naitalang isang sundalo at 2 gwardyang nagpaputok ng baril sa pagsalubong sa bagong taon.
Sila ay nahulihan na nagpaputok sila ng mga baril nila na In a illegal or unauthorized way. We have to examine what motivated them or what propelled them to do such things. Maximum, of course, is dismissal.
Kara David, nakatutok, 24 Oras.
Sa pinakabagong tala ng PNP, umakyat na sa 30 ang tinamaan ng ligaw na bala mula noong December 16, 2013 hanggang kaninang hapon.